Isang magandang araw sa inyo aming mga panelista. Kami nga pala ang mga estudyante mula sa Grade eleven, Section Athena ng HUMSS Strand. Ako nga pala ang leader ng grupong ito at para sa aming pananaliksik, ipepresenta namin ang Sanhi at Bunga ng Kulang na Kaalaman sa Sex Education ng ikalabing dalawa na baitang sa Muntinlupa Cosmopolitan School. Kasama ko ngayon ang aking mga miyembro na si
Ako nga pala si Mary Annalyn D. Alves. At ako si Reza R. Arandel.
Ako nga po pala si Rian Love Faith E. Bubier.
Ako nga po pala si Precious Corona.
At ako nga po pala si Joanna Hazel Pedro. Ako naman po si Christine Joy J. Blanco.
At ako naman si Federico D. Elias.
Para sa abstract, layunin ng naipiling paksa at pamagat sa pagsusuri na ito na mapakita ang mahalagang bahagi ng pag-unlad at pagbibigay ng kaalaman sa mga kabataan tungkol sa sekswalidad at pangkalusugang pagpapasya. Sa pagtatag ng adbokasiya at pagpapataas ng kamalayan sa lahat ng mga mag-aaral ng Muntinlupa Cosmopolitan School, maipaparating ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang na kaalaman tungkol sa sex education. Ang kakulangan sa kaalaman tungkol sa sex education ng mga mag-aaral sa ikalabindalawang baitang ay maaaring magdulot ng maraming mga problema at epekto na nararapat na malutas sa pamamagitan ng pananaliksik na ito.
Para sa panimula, aalamin natin kung ano ang sex education. Ang sex education ang pag-aaral tungkol sa sekswalidad ng tao, kabilang dito ang kalusugan, relasyon, responsibilidad, pakiramdam, bahagi o parte ng katawan, sekswal na pagpaparami, gawaing sekswal, mga karapatan sa reproduktibong gawi, birth control at pagpipigil ng pagtatalik. Para naman sa Senate Bill na nakapaloob dito, ang Senate Bill one three three four ng two thousand twenty ay naglalayong maiwasan ang teenage pregnancy at mabigyan ng social protection ang mga batang ama at ina. Ang batas ay kilala rin bilang sa tawag ng Prevention of Act of Adolescent Pregnancy Act of two thousand twenty. Ayon kay Hontiveros, na chairperson ng Senate Committee sa Kababaihan, Mga Bata at Relasyong Pampamilya, ay ang patuloy pa rin ng pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa Pilipinas. Na ito ay naglalahad ng sanhi at bunga ng kulang na kaalaman sa sex education ng mga mag-aaral ng ikalabing dalawang baitang ng Muntinlupa Cosmopolitan School. Nilalaman ng pananaliksik na ito ang mga dahilan kung bakit hindi nakakamit ng mag-aaral ang karampatang sex education at kung ano ang nadudulot ng kakulangan na ito sa kanila.
Para naman sa batayang teoretikal, ayon kina Atila, Aguiasarpong at iba pa, taong twenty twenty-three, itinuturing ng psychological theory ang edukasyon sa sex bilang isang konstruksyon na maaaring mapangalagaan sa mga unang taon ng buhay. Tinitignan ng teoryang psychosocial ang edukasyon sa sex bilang isang konstruksyon na maaaring mangyari sa pamamagitan ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Isinaalang-alang ng operant conditioning ang edukasyon sa sex bilang may kakayahang batay sa mga kahihinatnan ng pag-uugali at mga pananaw sa pag-aaral sa lipunan. Para naman sa ikalawang teorya, ayon kay Freud, nineteen twenty-five, ng Psychosexual Theory of Human Sexuality Development. Ang pagkatao ng tao ay binubuo ng tatlong komplementaryong mga elemento. Una na dito ang I D, ego, at superego. Ang mga aspetong ito ay pinagsama-sama habang ang isang bata ay umuunlad sa limang yugto ng psychosexual development, katulad na lamang ng oral, anal, phallic, latency, at genital.
Ang mga proseso ng konseptual na balangkas. Una, input, proseso at output. Sa input, makikita ang paglalahad ng suliranin. Sa proseso naman, ang pagtitipon ng datos at impormasyon, paggamit ng kwalitatibong pamamaraan ng pananaliksik, paglikha ng mga tanong pampanayam, pagkalap ng dagdag impormasyon sa National Library, pagkalap ng dagdag impormasyon sa silid-aklatan. Ang disenyo ng pananaliksik na ito ay naratibong research. Sa output naman, magagabayan ng mga magulang ang kanilang mga anak pagdating sa sex education. Magiging bukas ang mga isipan ng mga magulang, kabataan, guro at ng mambabasa sa usaping sex. Magkakaroon sila ng kaalaman sa pamamagitan ng contraceptive methods, sa pamamagitan ng pagtatalakay sa ilang contraceptive methods para sa pagtatalik. Maaagapan ang pagkakaroon ng sexual na sakit gawa ng pagtatalik ng walang proteksyon. Matutulungan ng mga kabataang mag-aaral na mapalawak ang isipan sa pamamagitan ng aming seminar patungkol sa sex education.
Paglalahad ng suliranin. Dito tinatalakay ang mga katanungan na itatanong sa mga respondante. Unang katanungan, ano ang katangian ng mga respondante ayon sa mga naitalang mga katanungan? O, pangalan, optional, kasarian, edad. Pangalawang katanungan, ano ang isang negatibong epekto ng kulang na kaalaman sa sex education sa isang mag-aaral? Ikatlong katanungan, bilang isang mag-aaral, makakatulong ba mapalawak ang iyong kaisipan sa usaping edukasyon sa sex kung maidadagdag ito sa mga asignatura? Kung oo, bakit?
Ikaapat na katanungan, paano nakakatulong ang tamang sex education sa pag-unlad ng kamalayan at responsibilidad ng mga kabataan hinggil sa kanilang mga kalusugan at relasyon? Kahuling katanungan, bilang isang mag-aaral, bukas ba ang iyong isipan sa usaping nauukol sa, se- sa sex education? Kung oo, bakit?
Magandang araw, ako naman si Rian Love Faith Bubier. Para naman sa kahalagahan ng pag-aaral, ang pag-aaral ng sanhi at bunga ng kulang na kaalaman sa sex education ng ikalabing dalawang baitang ng mag-aaral ay makatutulong sa mga sumusunod. Mag-aaral. Ang pananaliksik na ito ay mahalaga sa mga mag-aaral dahil mabibigyan sila ng kaalaman at ideya tungkol sa mga sanhi at bunga ng kulang na kaalaman sa sex education. Mga magulang. Ang pananaliksik na ito ay makatutulong sa mga magulang upang malaman rin nila ang kahalagahan ng pag-aaral ng sex education. Nang sa ganon, ay magabayan at maturuan nila ang kanilang mga anak. Mga guro. Sa pag-aaral na ito, mabibigyang kamalayan ng mga guro na pag-usapan ang paksa na ito upang ipaintindi sa kanilang mga estudyante at makapaghatid ng kaalaman upang magsilbing gabay sa mga mag-aaral nila. Mga susunod na mananaliksik. Ang pananaliksik na ito ay makakatulong sa mga sumusunod na mananaliksik upang magbigay ng dagdag na kaalaman. At sa pamamagitan ng impormasyon na nakasaad dito, ito ay magsisilbing gabay ng bawat isa sa kanila para malaman ang kahalagahan ng pag-aaral nito. Administrasyon. Ang pananaliksik na ito ay makatutulong sa administrasyon ng paaralan upang mas mabigyan ng pansin ang paksa, upang makapagsagawa ng iba't ibang paraan na makatutulong at makakamulat sa mga mag-aaral patungkol sa ganitong usapin.
At ako nga po pala si Araglon Reysa R. Saklaw at delimitasyon. Saklaw ng pananaliksik na ito ang kaugnayan ng sanhi at bunga ng kulang sa kaalaman sa sex education ng mga mag-aaral sa ikalabing dalawang baitang ng Muntinlupa Cosmopolitan School, taong panuruang dalawang libo dalawampu't tatlo hanggang dalawang libo dalawampu't apat. Sa isang daan at limang mga mag-aaral sa ikalabing dalawang baitang, sa lahat ng strand, tatlumpu na mag-aaral na random ang napiling i-interviewin. Dito, mailalahad ang mga pangunahing dahilan sa pananaliksik na ito. Malalaman sa pananaliksik na ito ang mga bunga at sanhi ukol sa kakulangan ng kaalaman sa sex education at ang mga maaaring idulot nito sa mga kabataan. Hindi nasakop ng pananaliksik na ito ang mga paksa katulad ng aborsyon o ilegal na pagpapalaglag, pagpapaampon sa bagong silang, pag-aabandona ng bata at iba pa.